Nasanay na lagi kang nasa tabi ko. Nasanay na andyan kang inaaway ako. O di kaya'y manlalambing ng husto. Kahit minsan, magulo tayo. Madalas naman ay masaya ang puso. Sa tuwing nagtatagpo, sa tuwing lalabas tayo, ang puso ay masaya ng husto. Gigising sa umaga, pagmulat ng mata, ang iyong mga bati ay hahanapin pa. Ngingiti kapag ika'y nakatulog pa, ngingiti kapag nakabati ka na. Sasabihin sa mga gagawin mo na sasabihin kung ano ba ang mga nadama. Kapag galit ka, o di kaya kapag naiinis ka na, magrereklamo sa akin na parang bata at yun ay gusto ko naman talaga. Kahit pagod sa akin ay sasama, hindi sasabihin kapag ang pakiramdam ay masama, takot na ako'y mag-alala pa. Kaya siguro hindi ko alam na nahihirapan ka na pala. Ako ang palaging inuuna, ako ang palaging inuunawa, kaya hindi malaman ang gagawin kung sakaling mawala ka na. Sa'yo nakuha ang pagmamahal na aking pinangarap nung bata. Ang mga bagay na nasa imahinasyon lang nung umpisa, mga kinaiinggitan lamang sa iba, ito ay iyong pinadama. Nasanay sa iyong presensya. Sa'yo na dumepende ang saya, sa'yo tatakbo kapag napapagod na, sa'yo iiyak kapag hindi na kaya. Kaya di na talaga alam kung makakaya ko pa dahil wala ka na. Kasama ka pa rin namang pupunta sa dulo ng kalsada. Katabi pa rin naman kita. Ngunit tahimik ka na. Nagbago ka na. Hindi na sinasambit ang katagang mahal kita. Hindi na ako tinitignan sa mata, hindi na hinahaplos ang panga. Nanalangin na akong sana ibalik ka. Ilang beses nang isinigaw sa iyong tenga, ilang beses na akong nagmakaawa. Ngunit hanggang sa dulo ay tahimik ka. Aalis ka na. Tayo ay maghihiwalay na, ngunit wala man lang natanggap na salita. Teka lang naman muna. Hindi ko pa kaya. Bumalik ka na. Teka lang, hindi ko kaya. Bumalik ka muna. Ako ay pinipigilan na nila, sinusubukang bawasan ang pagngawa, ipinipilit alisin ang kamay kong mahigpit na nakahawak sa kamay mong malamig na. Namumuti ka na, ngunit kahit ganun ay gusto ko pa rin pagmasdan ka.
Teka lang naman, wag mo akong iwan. Mahal, hindi ko yata makakayanin. Bakit mo ba ako iniwan? Hindi mo man lang sinabi na ikaw na pala'y nabibigatan, sandali lang naman. Hindi pa kayang tuluyan mong iwan habang ika'y kanilang ibinababa ng tuluyan, habang tinatakpan ka na ng kalupaan, hindi mapigilang ika'y pagtampuhan. Masama ang loob dahil hindi mo man lang ako winarningan. Bakit mo ako iniwan? Bakit ka nawala nang hindi ko man lang namalayan?